Po natin yung update po lang natin yung tubig sa ilog. Ayan po, andito po ako sa ilog. Ayan, papakita ko po sa inyo yung lagay ng ilog ng Santa Rosa. Ayan, ito po tayo. Kaya tutungtong po tayo sa bako para makita natin yung buong buo. Tanim po na talong, ayan, halos ano po, lubog na. Ayan po, talong po yan. Oh. Ayan po yung ilog. Ayan po yung ilog, kung gaano po sa kalawak. Kahapon po, sa ano pa lang po sa gawi yan. Pero hindi naman po siguro tataas na po yan. Ayan po yung ano, ayan, yung malawak na po yung ano. Baka sakali man hindi na po umahon. Ayan po, dyan po ako pumapasok doon sa gawi ron. Ayan, lubog na rin po. Wala po tayo madaanan dyan. Ayan po yung talong. Oh. Ayan, lubog na po yung talong na tanim nila. May mga bunga po yan, sayang. Pero buhay po yan. Ayan, akyat po tayo sa bako para makita natin ng ano. Ayan po. Ayan po yung mga ano nila. Ayan po yung mga kalabaw, inahon po nila para hindi na po abutin ng tubig. Ayan po, lawak po ng ano, ilog. Ayan, tingnan lang po natin kung ano lagay po ng ilog ng Santa Rosa. Ayan po sa ngayon po, hindi po tayo nakapag-fishing adventure. Kaya update-update lang po tayo dito sa ilog. Lawak. Ayun po, may tanim po roon na yun. Mga tanim na gulay. Sobra po lawak ng ilog. Hindi po katulad kahapon. Medyo maliit lang. Ngayon may mahaba na po. Malawak na po yung ano na po ng tubig. Ayan po, ganyan kalalim. Sana po hindi na umulan para hindi na po lumalim ng tuluyan. Ayan, sayang po kasi yung mga tanim na gulay rito. Iba, bagong tanim lang po yan. Katulad ng talong, mahal po yan. Ilang buwan pa lang po yung talong na yan. Ayan, na, ano po, nalalubog na. Ayun po yun, yung iba na yan, lubog na po yan. Ayan, lubog na po yan. Oh. Kasi baha raw po sa ano, Bongabon. Kaya bumababa po yung tubig dito sa Santa Rosa. Ayan po yung kubo. Ayan po yung kubo, oh, lubog na. Ayan po yung talong. Yan, hanggang ano, baka susunod na linggo na lang tayo mapagpi-fishing adventure. Pero hanap po ako ng spot para mga pangisda tayo. Ayan po, dami dito tanim. Oh. Sana po hindi na lumalim para po hindi na abutin. Ito po, bago lang tanim to, mga sili na to. Marami dito itong gulayan dito sa Santa Rosa, sa may ano, sa Mariano. Ayan po yung mga kalabaw nila, inahon po nila para hindi na abutin ng tubig.
Yan, ina-update ko lang po kayo sa lagay ng ilog ng Santa Rosa. Ayan. Lawak, andito po ako sa taas ng bako. Ayan, kila Sangkong Danilo. Ayan. Ayan po, sobrang lalim ng ilog, nalubog po yung mga tanim na talong. Sayang ano, karaming bunga ano.